Isang mapagpalang araw po mga kalingap, habang po kami ay bumibili sa tindahan, may inilapit po sa atin na isang batang malaanghel ang kagandahan sa gitna ng kagubatan na naninirahan kasama ng kanyang ama. So, naantig po ang aming puso kaya po ay pumunta, umakyat kami sa bundok kasama si Rich Falcon upang uh, makita natin ng personal ang batang ito mga kalingap. So, nadatnan po namin siyang ganyan, natag, nagtatago at nahihiya at natatakot po sa mga tao. Parang nakikita ko po sa kanya ang babaeng version na Tarzan nung siya ay maliit pa mga kalingap, kasi takot na takot siya sa mga tao. Sa umpisa pa lang, sa unang pagkikita pa lang niya sa mga tao, parang dahil siguro sa environment na kinalakihan niya, kaya ganyan ang pakiramdam niya, parang takot siya sa mga tao. So, tunghayan po natin ang kwento ni Maricris. Siya po si Maricris, nag-iisang ba, uh, bata po sa gitna ng gumat. Ito po siya, oh. Natatakot po siya sa maraming tao. Lagi nagtatago po mga kalingap kasi bibihira siya. At hindi na siya po nakakapasok dahil po sa kanyang kalagayan na ano, mayroon daw po siyang mental disorder. Siguro inborn.
Nandiyan si tatay mo dyan.
Kaya nagsasalita siya mag-isa. Maricris! Maricris! Ito ang kanyang tsinelas, sapatos niya. Oh, laki-laki. Maricris! Sino kasama mo dyan? Ha? Sino iba ni mo? Ha, Maricris? Ito po yung kanilang bahay na mag-ama. Anong pangalan? Ano, sino kasama mo dyan? Ha?
Harong kami.
Ay, harong ninyo?
Nag-aatok kami.
Sino? Sino kasama mo?
Nagpapatugtog kami ang tugtugan uni oh.
Saan?
Radyo.
Sino kaibahan mo?
Kaibahan.
Sino kasama mo?
Dua.
Ni?
Dua.
Dua kayo ni Papa?
Iyo.
Oh, opo. Dalawa daw sila papa niya. Dalawa kayo ni Papa mo nakatira dito? Yan po.
Ha?
Dalawa kayo ni Papa mo nakatira dito?
Ano kayo mahulog yung bote?
Hmm. Dalawa kayo ni Papa mo nakatira dito? Ito po yung kanilang bahay na mag-ama.
Mabasa yan.
Dito ka natutulog kay papa mo?
Dahil.
Gandang bata po. Dai? Saan natutulog?
Pero to ka, nagbabaradil na.
Saan?
Tara ako pa.
Yan po mga kalingap. Dahil sa kanyang, uh, siguro dahil sa inborn niya na pag-iisip, kaya kapag kinakausap niyo po siya ay iba-iba po yung sinasagot niya. Tsaka para po siyang takot sa tao. Dahil nga siguro dahil wala siyang kalaro dito sa bundok. Wala kang kalaro?
Dae.
Dae, mag-isa ka lang? Sino ka?
Nalalas na kami ni Nanay ay.
Saan?
Niladikta daa, sabi da ade ako makakan.
Hindi ka makakakan?
<laughs> Sabi da ni Marcos para kakan.
Ah, ikaw, kumakain ka, sabi.
Inubos sa kaya ang tuyo.
Inubos mo ang tuyo ni Maricris. Siya po yun. Ulam mo tuyo.
Mga kami ni Tatay.
Ay, ganon. Ulam mo tuyo. Asan na ulam mo?
Nasa kakan.
Kunin mo daw. Dali, dito ka kumain. Daw, dali, kunin mo daw pagkain mo doon. Kunin mo yung tuyo. Tingnan ko daw. Tingnan ko daw pagkain mo. Madami ka nakain? Nadatnan po namin siya mga kalingap. Kumakain, ulam niya po ay tuyo. No? Ulam mo tuyo? Mabait ikaw? Kumakain ka ng tuyo? Ha? Bakit di ka kumakain ng gulay? Ha? Bakit di ka kumakain ng gulay? Nahiya ikaw? Bakit hindi ka nag-i-school? Gusto mo ba pumasok sa school? Ha? Gusto mo bang pumasok sa school? Ha? Samahan kita? Ibahan kita? Pasok sa school? Para marami kang friend. Ha? Para marami kang friend doon sa school. Ay, ay, marami ako dito. Wait, mayroon para akong may dala dito ano. Ano ba yung dala ko dito sa bag? Ay, gusto mo ba ng mga, ng pag, biskwit? Ha? Gusto mo ng biskwit? Nabalay, nasaan ba yung laman ng bag ko? Ay, nasa motor. Kasi mga kalingap, iniwan namin yung pinamili namin sa motor dahil napakalayo po nito para bitbitin. At uh, hindi pa po namin kasi alam kung ano yung madadatna namin dito dahil nirecommend lang po sa amin yan doon sa may nabilhan po namin isang tindahan na naawa daw po sa kalagayan nitong bata. Dahil nga lumaki dito sa lolo niya at lola. Simula daw nung baby ay iniwanan na po ng nanay. Kaya yung bata po ay naging mahiyain. Tsaka takot siya sa mga tao.
Ayan, o, nagtutulog-tulugan siya para hindi siya makausap. eight years old na po daw ito, mag eight years old na po daw si Maricris. Kaya kawawa naman po at lumalaki siya dito sa paligid niya na mag-isa lang siya. Tapos sa kalagayan niya po na parang ano, mayroon siyang mental disorder dahil nung inborn siguro. Ito po yung paligid niya, mag-isa lang siya dito bata. Ito. Kaya lalo po siyang nagiging matakutin at mahiyain sa mga tao. So ayan po. Ito yung bahay nilang magtatay dahil umalis daw yung kanyang nanay nung baby pa siya. At sumama sa iba. Kaya yung bata ay eh, nabuhay sa ganitong lugar na mag-isa.
Ano dai mo, be?
Ayan, nagsasalita siya mag-isa.
Hoy, ano ginagawa mo dyan?
Hmm. Nagsasalita siya mag-isa. Takot siya sa tao. So yan po mga kalingap, no? Sana may maitulong tayo dito kay Maricris. Kung ano pang magagawa natin sa kanya siguro. Uh, titingnan natin. Para kahit papano ay maging ano din siya sa mga bata. Mayroon siya mga makakalaro, no? Dahil kawawa po yung kalagayan ng bata. May tsura pa naman siya. Ayan ang kanilang bintana. Parang alam na alam na yung mga nakatira ay mamahiyain. Yung tatay din po niya, pag kinakausap po ay ayaw din po magsalita. Ay po niya, pag kinakausap namin, halos ayaw din sumagot, mahiyain din siya. Dahil daw sabi nung nanay, medyo utal-utal daw po magsalita kaya manahihiyang sumagot. Kaya yun, nung iniwan lalo nung asawa, lagi lalong nagmumukmuk na lang at ayaw na makipag-usap ng tatay. Kaya yung anak parang gano'n napababaya, napapabayaan, no? Kaya ang lolo't lola na lang po ang nag-aalaga sa bata. Eh ngayon daw po ay hindi nakapag-aral yung bata, gawa nung yung lola ay may sakit. Eh maghapon daw po sila nagbabantay sa kanya sa school. Ngayon daw po hindi kaya ng lola. Kaya yung bata ay pinahinto muna sa pag-aaral. Kaya ayun, maghapon siya nandito sa bahay. Kaya po ganyan ang naging kalagayan ng bata. Oh. Nagsasalita na lang mag-isa. Dahil sa lugar siguro na ganito, wala siyang nakakalaro. Kaya ganyan siya yung ganyan nagiging behavior ng bata, ano. Sayang at maganda pa naman ang bata. Ha? Maganda at maa, uh, sayang at ano. Pagka napag-aral siguro natin to ng maayos, no. Medyo uh, marunong na siya makipagsalamuha sa mga kapwa niya bata. Dahil sa edad niya po, eh, na eight years old, alangan po sa katawan niya, oh, para siyang baby pa. Akala ko kanina ay four years old lang.
Akala ko ay parang ang, ang katawan niya ay parang katawan ng apat na taong gulang na bata. Dahil siguro sa pagkain, tapos din sa pagkain. Maricris, ano merienda mo? Ha? Ano meriendahan mo? Ay, mauwi na kami. Ayaw mo ko usapin. Mauwi na kami, ha? Babalik kami dito? Anong gusto mo pagbalik? Anong gusto mo pasalubong ko pagbalik ko? Ha? Anong gusto mo bigay ko sa'yo pagbalik ko? Ha? Anong gusto mong ibigay ko sa'yo pagbalik ko? Gusto mo biskwit? Gatas? Po. Eight years old na po siya mga kalingap. Kawawa naman. Anong gusto mo pasalubong pagbalik ko? Gusto mo ng biskwit? Ha? Pagkain? Ay, gusto mo ba ng Barbie? Ha? Dalang kitang Barbie? Gusto mo Barbie?
Kadako-dako tuman.
Oo, dako-dakong Barbie. Malaking Barbie daw po mga kalingap. Ha? Gusto mo ba? Gusto mo laro ang Barbie? Asan ang Barbie mo? Ha? Asan ang Barbie mo? Saan ang Barbie mo? Wala?
Naon.
Yaon? Asaan? Di ko nakita.
Oo, duman sa harong.
Sa harong? Tingnan ko daw. Yung Barbie mo? Tingnan ko daw Barbie mo?
Ano duman ang bera naman.
Anong gusto mo pa sa lubong pagbalik ko? Ha? Gusto mo ba si Ate Aljos babalik pa? Ha? Gusto mo bang bumalik pa si Ate Aljos? Ha? So yan po mga kalingap, siguro pagka lagi niya po tayo makikita ay uh, makikipaghalubilo, makipag-usap na siya na maayos. Kasi madaldal naman daw po siya, sabi ng lola niya. Siguro dahil ngayon lang po niya tayo nakita, kaya nahihiya siya. Na? Kanina po ay nagsasalita siya mag-isa. So yan po mga kalingap ay pansamantala po muna kami uuwi. At tignan natin kung ano yung mabdadala natin kay Maricris pagbalik natin. Dahil hindi po sinasadya na kami po ay makarating dito. Dahil nga bumili lang po kami ng tubig dun sa tindahan. Yun nga po at may nag-refer sa atin na nais nilang patulungan yung bata nga daw po na si Maricris. Dahil eight years old na nga daw po. Pero yung katawan ay parang eight, four years old lang siya, no? Dahil siguro sa malnourished yung katawan niya. At hindi na, na po nakakapag-aral. So yun po mga kalingap. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama sa amin, sa aming mga misyon, sa aming mga pinupuntahan, sa mga bundok na ating pinupuntahan, no? Yan, uh, patuloy lang po tayong Sa ating ginagawa kahit na alam naman natin uh, umulan at umaraw, no? Kahit na uulanan tayo, tuloy pa rin tayo sa ating paglingap. So ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa amin na Rich Falcon. Sana po ay tulungan niyo po rin po kami na ma-share ang aming mga video para po marami pa po tayo matutulungan. So ayan po mga kalingap, maraming maraming salamat po. Shoutout po sa Laban Care, Jules five Team Tigangers. Ayan. Uh, sa lahat po ng mga nandyan, Team Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab. Ganun po sa ating mga kasamahang Unicop members. Supportahan po natin Rich Falcon T V. At syempre po ang inyong lingkod, Aljosh Eagle T V po. At shoutout po sa ating mga tita, Tita Ani, Tita Terry, at sa lahat po na nandyan, mga tita natin, hindi tayo pinapabayaan. Address po, mabuhay pa tayo lahat.